Kaya mga guys, uh, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Calamba naman. Uh, nakabalik naman tayo rito naman uli. Ito yung pinaka-plaza nila, oh. Ayan. Ngayon, uh, maglalakad-lakad tayo rito. At tayo pupunta naman doon sa uh, lumang public market sa Calamba. Tayo mag-iikot-ikot doon. At dito lang muna tayo nagsimula sa uh, malapit sa bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan yung simbahan. At uh, naglalakad-lakad tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan. Napakagandang lugar talaga mga, mga guys. Ayan yung bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Sa ngayon, hindi tayo makapunta dyan, oh, kasi uh, ginagawa pa. Nire-repair na ata nila. Kaya tayo papunta muna doon sa public market na luma para may pakita natin sa inyo. Yan yung bayan sa ang bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. At tayo tatawid muna dito. Ayan, ito yung dinadaanan din natin dito. Uh, samantalang pangsamantala na ginagawa rin dito. Ayan. Puro <laughs> binungkal ang daanan natin dito. Ayan yung bahay sa ating bayani, oh. Napakaganda, oh. Daanan muna natin para may pakita natin sa inyo. Bago tayo uh, pumunta doon sa public market na luma. Ayan, uh, proud na proud tayo. Uh, siyempre yung ibang yung mga ibang kababayan natin, uh, hindi man alam yung bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal kasi ang, yung madalas ang nakikita nila yung nandun sa Luneta Park. Ito yung pamamahay talaga ni Doctor Jose Rizal dito sa Calamba, uh, Calamba, Laguna. Yung mga hindi pa alam pumunta rito, pagdating nyo dyan sa sa Calamba, sa S M Calamba, pumunta lang kayo dito sa luma, uh, bagong public market sa uh, Calamba, magtanong kayo dito sa papunta sa bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ito lang, ha, hindi naman tayo papasok dyan sa loob. Ayan. Kaya meron pa nagtitinda dito sa mga uh, souvenir.
Ayan, lakad tayo para makapunta tayo doon sa public market kasi medyo malapit dito lakarin pag dito tayo dumaan sa kabila kasi nandun lang din sa likuran yung tinatawag na public market, yung lumang public market dito sa Calamba. Ayan o, yung sa looban. Napakaganda, simple lang ang bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Ayan kasi pag diniretso na yan, papunta na doon sa labasan sa S M Calamba. Ayan. Kaya hindi natin mapunta yan mga guys, oh. Oh, ayan, makikita yun na nakabakod. Hindi tayo makapan dyan. Makapunta. Kaya papunta tayo doon sa kabila para may pakita natin sa inyo. Tara at samahan nyo kami. Kaya mga guys, yung lumang simbahan dito. Yan, nilagyan na nila yung pinakatisa para maganda pala maglakad dito. Kaya, kaya pala binungkal nila. Panibago. Ayan, mga kita nyo naman sa daanan natin. Ayan. Ayan mga guys, uh, tatawid muna tayo rito para may pakita natin sa inyo yung uh, plaza rin dito. Ayan. Ito, uh, hindi, medyo maraming kon dahon sang talisay yung kinakain yung bunga niyan. Ayan oh. At saka ginagawa pa pala to. Ayan oh. Ayan, mga sira-sira. Ibig sabihin na aayusin din to. Kasi doon sa kabila, yung malaking palayok uh, ginagawa. Yan, uh, papunta na tayo guys sa, sa public market para may pakita din natin sa inyo yung lumang public market dito sa Calamba. Kasi yung una-una, pinakita natin yung uh, bagong public market sa Calamba, yung malapit sa S M. Tara, at samahan nyo kami. Eh mga guys, uh, nandito na tayo ngayon sa public market dito sa uh, Calamba, yung lumang public market dito. Ayan, uh, naglalakad-lakad tayo rito para may pakita natin sa inyo. Para mapasok na naman natin ulit yung lumang public market. Ayan.
Silipin natin dito yung kagandahan sa uh, lumang public market dito sa Calamba. At tayo tatawid dito. Dito muna sa kabila kasi napakalakas yan dyan sa kabila kasi napakalakas ang music. Dito tayo dadaan sa kabila. Kasi pagka dyan tayo dumaan, napakalakas ang music. Ngayon dito tayo dadaan sa kabila para uh, walang music. Ayan. Marami palang bakante dito mga guys na mga uh, pwesto. Dito lang tayo dumaan kasi doon sa kabila ay napakalakas ang music. Yan. Ayan. Mga damitan naman yan dito. Mga guys, dito tayo dadaan kasi doon sa kabila uh, may music. Iwas-iwas lang tayo sa music. Kaya mapapansin nyo, puro putol-putol tong ating one kasi ang dinadaanan natin puro mga music. Yan, pwede ka naman lumabas dito pag dito ka dumaan, oh. Ayan. Ngayon dito tayo sa kabila para makita nyo. Ayan, mga patahian ng damit. Ayan, oh.
Kaya tayo manong?
Oh, huwag mahiya para makita ka. Huwag kang mahiya. Oh. Ayan. Bukas mapapanood mo yan sa Papa Lon sa vlogs.
Saan?
Papa Lon Vlogs sa YouTube.
Ocho?
Oo. Ayan. Ayan mga guys, ah, nandito tayo sa labas. Ito naman mga, mga itlogan sa mga prutas din. Iba-iba rin paninda dito. Ayan. Ito yung mga public market. Ngayon nandito tayo na sa may mga palisdaan. Ayan. Pasok tayo dito sa looban. Ayan. Kung mapapansin nyo to guys, yung ating in-upload ng isang araw, saka yung bagong kwan doon, palengke. Malayo oh. Ah, dito, parang malungkot kasi konti lang yung mga namimili dito. Ayan. Ito yung kwan ah, yung lumang public market sa Calamba.
Ayan. Ayan yung mga tilapia, alimasag, mga babaeng alimasag yan mga guys, ayan oh. Matataba yan. Ayan. Ito, mga tilapia. Lalaki ng mga tilapia rito guys. Ayan. Ayan. Ito yung public market. Alamang public market nito sa Calamba. Ayan. <laughs>
Baka, boss.
Sige lang.
Ayan na, oh.
Ayan mga
Now showing. Baka.
<laughs> Ayan yung mga paninda nila dito. Ayan si Rudy Fernandez. Oh, sa bigote pa lang ni Mister Suave oh.
Hey, shoutout nga pala sa mga pangit.
<laughs> Ayan.
Shoutout nga pala sa mga chismosa. Yeah, yeah, yeah!
<laughs> Ayan yung mga paninda dito. Dito tayo. Ayan, mga gulayan yan dito mga guys. Ayan, dito naman tayo sa labas. Ito naman ay mga prutasan. Ayan oh.
Hi, sir.
Mga prutasan.
Ano sa'yo, sir? Hi, there's so many fruits here in the Mercado Stop.
Ay, subscriber mo oh.
Yes.
Ayan ang aking subscriber yan dati sa ate. Ayan yung paninda ni ate dyan oh. Ayan oh. Ayan. So mga paninda nila, mga avocado, yung mga prutasan niya dito mga guys. Ayan. Ikot-ikot tayo rito para ayan yung pinaka-plaza. Pag lumabas kayo dito guys, dito kayo sa kabila dadaan. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung kan dito. Kasi uh, lipat li paiba-ibang kan dito kasi kung hindi mo alanganin ka rito, hindi maliligaw ka rin dito. Ayan ang mga kagandahan dito kasi ito din, uh, yun ang kasasabi ko lang, yung ito yung lumang public market sa Calamba. Yung pinakabago nandun sa malapit dun sa S M, sa may P N R, sa tulay. Ayan, auto. Ikot-ikot lang ito mga guys. Ayan. Ngayon tayo dadaan dito sa kabila para mapakita na. Pakita natin sa inyo. Kasi ikot-ikot lang tayo rito. Malaki din tong public market sang uh, Calamba, yung lumang public market dito. Ayan. Ngayon tayo papasok naman dito sa kabilang division naman. Dito naman tayo dadaan para may pakita naman natin sa inyo. At uh, pagkatapos to, tayo uuwi na. Ayan, para iba talaga mga guys. Ayan.
Ayan, dito naman mga tsinelas naman dito. Kaya hindi naman kayo maliligaw dito kasi uh, unang-una, puro mga tsinelas dito sa mga para sa mga gadget, yung mga may mga sa cellphone sa mga bata, damit. Iba din yung mapansin nyo doon, halo-halo rin doon, doon sa kabila sa bagong public market sa Calamba. Iba din yun, iba rin dito. Ayan. Nandito, dito nyo lang rin matagpuan yung mga gamit sa loob ng bahay. Ayan. Kaya hindi kayo mamomroblema rito sa paghanap ng mga mabibilhan nyo ng mga gamit. Ayan. So mga guys, so yung kanila, oh. Ayan. Timbangan ng bayan. Ayan, maganda. Kasi pag uh, may daya, diyan mo i-kuan. Timbangin mo dyan sa timbangan ng bayan para malalaman mo kasi ang mga timbangan may mga lisensya yan. Ayan, tayo lalabas dito para dito tayo dumaan kasi kung hindi mo rin alam dito na maliligaw ka rin dito kasi napakalaki kasi rin ditong lumang public market. Ayan. Dito naman tayo naka ni-update ko kayo rito sa lumang public market sa Calamba. At dito tayo naglalakad. Ayan o. Kaya tayo dito tayo lalabas tayo dito para makauwi na. Yan, bibili muna kami ng uh, palamig dito. Ito nasa labas kami mga guys, oh. Yan, bibili muna kami ng buko. Dalawa. Magkano to? Dalawa. Ayan mga guys, oh. Oh, gaya ka muna. Ayan. Makikita ka na sa YouTube. Ito yung mga paninda niya mga guys, mga buko. Ayan. Mga guys, uh, nandito na tayo sa labas. Naglalakad na kami rito para tayo uwi na rin. Ayan yung, diyan tayo galing sa loob. Ngayon tayo dito, diretso na tayo sa kabila.
Kaya masarap maglakad talaga dito. Ayan mga guys, uh, palabas na kami at uh, pauwi na kami. At uh, mahirap na, gutom na rin kami. At tayo pauwi na rin. Medyo malayo-layo pa ating uwian. Kaya uh, dito na tayo sa, malapit na tayo doon sa sakayan din doon sa uh, Calamba. Ito yung kani Doctor Jose Rizal, oh, ang revolto niya. Ayan. Ayan yung pasang ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Okay guys, uh, putulin ko na to at maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!